Yun, so isang magandang magandang araw sa inyo lahat mga peace. At salamat sa muling pagbabalik sa aking munting YouTube channel. At bago tayo magsimula, syempre, unang-una, nagpapasalamat ako sa lahat ng sumusuporta, nanonood at nag-subscribe dito sa ating YouTube channel. At sana samahan niyo pa rin ako ngayong bagong taon, no? So, for today's video mga peace, itatry natin, aalamin natin kung anong tambucho ang pinaka magandang tumunog at swak sa panlasa natin mga peace. So kung newbie ka mga peace, bago lang yung motor, C200, gpr250. So baka makatulong to sa'yo para sa pagpili mo ng gagamitin mong bagong exhaust. So kung interesado ka, syempre, stay tuned lang mga peace. Alright mga piso, meron tayong tatlo, no? Sabi ko nga kanina, meron tayong susubukan tatlo sa pinakapopular na exhaust or tambucho na ginagamit ng ating mga kapwa rider. Alright, so meron ako dito, unang-una, SC project. Ayan. So meron siyang screen sa likod at syempre meron siyang silencer sa loob. Hindi ko lang matanggal. <laughs> Ayun. So ito yung silencer niya mga peace. Alright. So pangalawa sa listahan natin mga peace. So meron tayong Akrapovic. Pero hindi ko alam kung anong model to mga peace. Pero pag sinearch nyo siya sa Shopee, no, eh, makikita nyo siya agad, lalabas agad to, no. Alright. So etong tambucho na to, no, sa tingin ko ito yung pinagkopyahan ng stock ng ating mga exhaust, no, ng gpr250. So sa akin mga piece, eh, gpr250 yung aking motor. So version 1 to yung ating gpr250. So ito yung una, no. So ito yung Akrapovic na sa tingin ko ay pinagkopyahan ng ating exhaust na stock. Alright. So ito yung itsura niya mga piece. Ayan. So meron siyang silencer, no? Ito natatanggal to. I-screw nyo lang dito sa ilalim, no? Meron siyang parang allen. Ayan. So same na same dun sa stock natin na dito rin yung lagayan ng silencer. Alright. So bagong-bago to mga piece, di ko pa to natatry. Alright, meron din siyang adapter ng para sa 38.
Kaso, mahigpit mga piece. <laughs> Ayan, hindi ko matanggal. Mamaya ayusin natin to. Okay. So, ito yung mga kasama niya mga piece. So, meron siyang bracket. Ayan. Saka spring. Siyempre, meron din siyang sticker, no? Ayan. Na parang metal. So, I'm not sure. Parang bakal siya mga piece. Ayan. So, kukunin ko yung ating stock para i-compare natin yung itsura nila, no? Alright, so ito yung stock natin mga piece. Ayan. So parang pinagkaiba lang nila, ito medyo flat na, no? Yung sa Akrapovic na muffler, ayan, nakita nyo, meron siya dito. Ayan. So paglapitin natin para makita nyo yung pagkakaiba. Ayan, no? Medyo malaki lang ng konti yung binili nating Akrapovic kaysa dito sa stock natin. Pero parang halos magka-tsura sila, no? Halos magkasing laki. Ayan. Yun. Saka yung tip natin, yung tip ng ating ano, para plastic yata ito mga piece, no? Di ako sure. Yan. So ito yung stock natin. Yan, nilagay ko lang to, no? Dito Akrapovic. Alright. <clears throat> So ito yung pangalawa, no, sa ating listahan na itatry natin. Yung isa ay nandun na, nakakabit na sa aking motor, yung Akrapovic na M1. So pakita ko sa inyo mga piece. Mga piece, so ito na yung ating Akrapovic na M1, no? So nakasalpak na siya dito sa ating motor. Ayan, so makikita nyo, malaki siya. Tapos meron siyang heat guard. Ayan. So compare natin yung dalawa, no? Yung una nating Akrapovic, wala kasing model number yun or model name. Kaya hindi natin masabi kung ano. So ito yung comparison nilang dalawa sa size, no? Ayan. Ayan. So kita niyo kung gaano kalaki yung M1. Yun. Okay, so paparinig ko sa inyo kung ano yung tunog nito. At mas maganda mga piece, meron kayong headset, no? Magsuot kayo ng headset para mas marinig nyo na maayos. Alright. Alright, so start na natin mga piece. Ayan yung idle niya. Yo.
So, naka-install na yung isa nating tambucho, no? Yung una kong pinakita sa inyo, yung isa nating Akrapovic. So, try natin. On na natin. Ayan siya, mga pis. Ganyan yung tunog niya. Ayan. So, naka-silencer yan, mga pis. So, try natin, no? Walang silencer, no? Ayan. Mamaya-maya. Oh, ayos yung tunog. Okay din. Maganda din yung tunog niya. Alright. So, tanggalin natin yung silencer. Mga piso, natanggal na natin yung silencer niya, no? So, ito lang yung nagkakabit sa kanya, no? Ayan. So, try na natin. Yun, buong buo rin tunog na ito. Ayos din. Ayos din mga pis. Okay din to. Hirap mamili, no? <laughs> Pero okay din to. Alright mga piso, ito na yung ating SC project, no? So subukan na natin. May silencer yan. Try natin. Yun. Yun. Medyo hindi lang naka-fit yung silencer sa loob kaya medyo nag-iingay. Tanggalin natin yung silencer. Alright mga piso, wala nang silencer yung ating SC project, no? So tignan natin kung ito yung maghuhumiyaw. <laughs> Kasi pag may nakikita ko nakamotor na ganito yung gamit, talaga maingay, no? So try natin dito.
Oh my God!
Ah, talaga namang ito yung pinakamaingay sa tatlo mga pis. Ayun, nalaglag pa. <laughs> Sobrang ingay nito.
Grabe. Alright mga Pis. So bago tayo magpatuloy, syempre, baka may magtanong dyan, no? Pis, okay ba yan? Hindi ba hulihin yung ganyang klase ng tambucho, no? So, hindi ko po masasagot yan mga Pis, lalo na wala tayong decibel meter dito. So, ang alam ko, 99 yung limit, no? Tapos, yung RPM niya is 2,500 RPM lang, no? So, lamang na may alam, kung may pumara man sa inyo, sabihin nyo ganun, hanggang 2,500 lang. Tapos, syempre, yun nga, decibel meter ang pinaka-importante. So, hindi pwedeng tenga-tenga lang at masabi lang na maingay. So, kailangan may laban tayo mga Pis, no? May ano tayo, may pangontra. Yan. Alright. So, sa lugar kasi namin mga Pis, ayan, hindi masyadong mahigpit, no? Hindi ko lang alam sa ibang lugar na maraming enforcer na talagang mahigpit sa ganito, no, sa tambucho, no. Pero yun nga sabi ko, as long as pasok yung level ng ingay sa decibel meter, eh shoot yun, no? Wala kayong problema doon. Alright. Okay, so balik tayo dun sa tatlong tambucho. So syempre, iba yung tunog ng SC Project, talagang lumalagabog. Iba talaga yung ingay nun. <laughs> Okay. So para sa akin, yung pangalawa, no? Yung Akrapovic, yung pasok sa akin. So comment nyo nga sa baba mga Pis kung anong sa tatlong tambucho yung natripan nyo, yung shoot sa panlasa nyo, no? At syempre, sabihin nyo nga sa akin, i-comment nyo nga kung anong mga tambucho yung gamit nyo. Yan. Para malaman ko rin, para matry ko din mga Pis. Alright. Okay, so sana makatulong tong video na to, no, sa mga bago ang mga motor, kakakuha pa lang at gusto magpalit ng kanilang mga exhaust. So sana ay maging gabay ito sa inyo mga Pis, no? Alright. Okay, so hanggang dito na lang tayo. See you sa next video mga Pis. At syempre, huwag na huwag niyong kakalimutan na mag-like, share at subscribe dito sa ating YouTube channel. At syempre, kalembangin nyo na rin yung notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong videos na ilalabas ko. At syempre, hanggang sa muli. Stay safe, ride safe mga Pis, and peace out.